Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating pag-usapan ngayon ay tungkol naman sa pahayag ng abogado ni Zaldy Co na nangangamba raw ang kanyang kliyente na kapag uuwi sa Pilipinas, siya raw ay itutumba, siya raw ay ililigpit. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo subscriber. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang ating mga bagong video. Balik sa ating usapan. Meron daw serious death threats na natatanggap si dating House Committee on Appropriations Chairman at dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Ayon sa kanyang legal counsel, itutumba raw si Co kapag umuwi sa Pilipinas. Gusto raw umuwi si Zaldy Co sa Pilipinas para humarap sa investigation laban sa kanya. Ngunit siya raw ay natatakot sa kanyang kaligtasan dahil very credible, very serious ang kanyang mga natatanggap na banta sa kanyang buhay. Baka pagtapak pa lang daw sa Ninoy Aquino International Airport, ililigpit na siya ng mga hired killers o maaring hindi na rin siya makakaligtas sa mga kamay ng mga vigilante groups na mag-uunahan para siya paslangin, para siya patayin at nang hindi na makapagsalita sa kanyang mga nalalaman sa flood control scams. Kung sa bagay, hindi rin talaga ako magtataka kung takot umuwi si Zaldy Co. Sa aking sariling palagay, may mga gustong iligpit siya talaga dahil malaki, malawak ang kanyang nalalaman sa anomalya sa flood control projects. At kung siya ang magsasalita, maaring marami ang madadamay. Nasa ngayon, hindi pa lumulutang ang kanilang pangalan at sa kasalukuyang investigation, wala pa yung kanilang mga pangalan, hindi pa lumulutang ang kanilang mga pangalan. Yung mga investigation na ginagawa ng Blue Ribbon Committee, ginagawa ng ICI at DPWH. Hawak ni Co kung sino ang mga sangkot. Hawak niya kung sino ang mga pasimuno. Hawak niya kung sino ang mastermind. Kaya valid din ang sinasabing itutumba siya pag umuwi sa Pilipinas. Ako'y naniniwala na may naghahangad talaga na talagang iligpit siya. Alam na ninyo kung bakit at alam natin kung bakit. At maaring kung sino ang mga ito, baka pare-pareho tayo ang nasa isip. Pero dahil nangangamba si Zaldy Co na siya ay itutumba, na siya ay ililigpit, sana sa ngayon pa gumawa na siya ng affidavit at ilahad niya ang buo at lahat niyang nalalaman tungkol sa anomalya, hindi lamang sa flood control projects, kundi sa lahat ng mga government projects na may nangyaring mga anomalya na kanyang nalalaman.
Pwede niyang panumpan ito sa Philippine Embassy o kaya sa Philippine Consulate. Kung may pangamba naman siya na baka i-report siya, i-report ang kanyang kinaroroonan, pwede niya itong ipanotarize yung kanyang affidavit sa abroad. Pagkatapos na manotarize, ipa-apostille ito sa appropriate authority kung saan ginawa ang affidavit. Dahil ang Pilipinas ay member ng Apostille Convention. Kaya ang ibig sabihin, dahil member tayo ng Apostille Convention, nangangahulugan na ang isang valid apostille mula sa ibang member na bansa ng Apostille Convention, sapat na para makilala ang document dito sa Pilipinas. Ang isang apostille affidavit ay hindi na nangangailangan ng karagdagang pagpapatunay ng ating Philippine Embassy o ating Philippine Consulate. At pwede niyang ipadala ang apostille affidavit sa kanyang abogado o kaya'y kung sino man na kanyang pinagkakatiwalaan. At kung may magtatangka man sa kanyang buhay, tiyak na ang katotohanan ay lalantad pa rin sa pamamagitan ng kanyang apostille affidavit. Malalaman pa rin natin ang katotohanan. Pero sa akin lang, sana walang masamang mangyayari kay Zaldy Co. Sana yung mga nagbabalak na iligpit siya, na itutumba siya, kung totoo man ito, hindi sila magtatagumpay sana. Mas mainam na siya na mismo ang personal na magsasabi ng katotohanan. At sana magkaroon ng konsensya, magkaroon ng lakas loob si Zaldy Co para ibunyag ang buo at lahat ng kanyang nalalaman hinggil sa anomalya sa flood control projects at mga iba pang mga government projects na kung saan meron siyang nalalaman na may nangyaring anomalya. Panawagan natin kay Zaldy Co, sana walang mangyayari sa iyo. May utang ka sa taong bayan. Ang iyong utang ay ang buong katotohanan hinggil sa anomalya sa flood control projects. Ibunyag ang katotohanan ngayon na. Mga kaibigan, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli, kung meron kayong comment, meron kayong opinion sa ating tinalakay, please leave your comment. Hanggang sa muli, and please don't forget to like and subscribe. Bye-bye.